Nakoy mga nadunggan, kamo mga poser, kana mga kinabuhi ninyong ginaguba, kana mga bata nga ginapakaon ninyo anang sabo, pabayron ta mo pag-abot sa pan- panahon. Kining iman ninyo, pabayron ta mo pag-abot sa panahon. Swerte lang mo karon kay ingon pa sa igsuon sa presidente, bangag kuno og adik iyang igsuon. Pabayron ta mo, timan-i na ninyo. Mao na ang karon pa lang ginalista ko na na inyong mga pangalan. Paghuwat mo, because there will be a day of reckoning inyong mga gidadaot na pamilya o mga utok sa atong kabatanunan.
Mahalin mo ang Pilipinas, wag na wag kang ihinto.